Ayo, pero kadto natumba ka ka.
Ay, maluya na talaga.
Natumba ka.
Okay naman siya nung di pa siya nagkakasakit. Sinusustento ng mga kapatid. Tapos, nung ngayon, December daw, saka yung nagkasakit, nagsimula yung sakit niya na, hindi na naawa talaga ako. Kasi yung ibang kapatid nila, may dalawa siyang kapatid na isa pipi, isa pilay. Yung iba,
Ang gusto nyo po, mapagamot si tatay. Sa kailangan po ninyo na mapatingnan sa doktor, eto kasama natin ngayon si Miss L B Sedeño, ang uh, coordinator ng Ako Bicol Party List.
O, ganito ba ang gagawin natin ha para mapagamot si tatay at nang makumpirma din namin talaga kung totoong T B yung sakit niya or kung ano man yung diagnosis sa kanya. Babalik kayo ng R H U ng Manito, magpapa-endorse po kayo sa B R S M C.
Opo.
I-endorse kayo sa T B D A T S para po malaman natin, gagawin natin yung series of tests, sputum, uh, x-ray, para malaman kung T B talaga yung sakit niya or, or kung ano man yun, kung may pneumonia, kung whatever na sakit na meron si tatay.
Opo. Opo, opo.
Si Kong Zaldy po at si Kong Jill, ang Ako Bicol Party List, naglagay po ng pinakamalaking fund sa B R S M C para wala kayong babayaran.
Opo, madam.
At bukod sa matanggap niyong tulong mula sa Ako Bicol Party List, eto, tanggapin niyo ma'am ang grocery pack mula sa aming program.
Ayan po nanay, grocery packs para po ay makonsumo po ni Tatay Rolando.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.